Na siya'y Diyos na, tao pa. Ang binasa ko po sa inyo kanina, twenty-eight dos ng Ezekiel. Ngayon po, Oseas eleven nine po. Pakinggan po ninyo. Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao.
Yun.
Ang tunay bang Diyos pumapayag na siya po'y Diyos na, tao pa? Ba hindi? Ano sabi niya? Ako'y Diyos, hindi tao. May, nung basahin ko ito minsan, kapatid na Joel, may nagsabi, wala naman siya sino, sinabi diyan na hindi siya payag ah. Eh, ang tanong, yung bang sabi niyang ako'y Diyos, hindi tao, payag ba siya? Yung bang hindi payag? Sagot kayo.
Hindi.
Hindi. Ang sabi ng Diyos, ako'y Diyos, hindi tao. Eh yung tao, sabi ng Diyos, ikaw ay tao, hindi Diyos. Anong sabi ni Kristo? Ako'y tao na nagsasabi ng katotohanan narinig ko sa Diyos. Yun ang katibayan. Isa sa mga katibayan na hindi po si Kristo ang tunay na Diyos.
Binasa yung eleven nine ng Oseas, ibubulgar ko sa inyo ngayon. Basahin natin ang Oseas na pinaliwanagan niya, pumapayag ba ika ang Diyos na ang tao ay maging Diyos o ang Diyos ay maging tao? Basahin natin at itutuloy ko lang hanggang Diyos, mga kapatid. Pakibasa, kapatid na Daniel.
Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal sa gitna mo, at hindi ako paroroon na may galit. Sila'y magsisilakad ng ayon sa Panginoon, na siyang uungal na parang leon, sapagkat siya'y uungal, at ang mga anak ay magsisidating na nanginginig na mula sa kalunuran.
Tingnan ha, analyze natin yung talata. Hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik para ipahamak ang Ephraim, sabi niya. Ang Ephraim po kasi, anak ng Israel, isang tribo ng Israel, na nasumpungan sa pagsamba sa mga Diyos-Diyusan. Pero ang sabi ng Diyos, hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit para sa Ephraim, ano? Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim. Bakit? Sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ang tao kasi, bumabalik may galit.
Pagka nagalit siya, babalik siya, may galit, eh, hindi niya napipigil kung minsan eh, pag lalo na kaaway niya, no? Pero sabi niya, hindi ko isasagawa ang kabangisan ng aking galit. Hindi ako babalik upang ipahamak ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ang banal sa gitna mo, hindi ako paparoon na may galit. Hindi siya paparoon na parang tao na pag pumaroon dahil nakaaway niya ang isang tao, pagparoon niya may dala siyang galit. Ang Diyos, babalik man siya sa Ephraim, hindi siya babalik na parang tao na pagbalik ay may galit. Kundi ang sabi niya sa Diyos, sila'y magsisilakad ng ayon sa Panginoon. Ayun, yung mga tao sa Ephraim, na siyang uungan na parang leon. Sapagkat siya'y uungal at ang mga anak ay magsisidating na nanginginig mula sa kalunuran. Tenyo, ang mga tao, kung dumating may galit, nanginginig nga sa galit. Eh pero ang Diyos, sa gitna ng nagawa ni Ephraim na masasamang bagay, hindi siya babalik na may galit, hindi parang tao na kung bumalik sa kaaway may galit. No? Anong katunayan? Basahin natin ang sabi ng Diyos. Kahit nagsasalita na siya ng masama kay Ephraim, dahil sa kanilang masamang gawa, nararamdaman niya pagmamahal pa rin eh, kasi hindi nga siya tao eh. Diyos siya eh. thirty-one twenty ng Jeremias.
Ang Ephraim bagay aking minamahal na anak? Siya bagay iniibig na anak? Sapagkat kung gaano kadalas nagsasalita ako laban sa kanya, ay gayon ko inaalaala siya ng di kawasa. Kaya't nananabik ang aking puso sa kanya. Ako'y tunay na maaawa sa kanya, sabi ng Panginoon.
Yun, kaya pala hindi siya babalik na may galit sa Ephraim. Maawain siya. Kaya sabi niya, ang Ephraim bagay aking minamahal na anak. Oo, tama yun. Siya bagay aking iniibig. Tama yun. Sapagkat kung gaanong kadalas nagsasalita ako laban sa kanya, gayon ko inaalaala siya ng di kawasa. Kahit na nagsasalita siya ng laban sa Ephraim dahil sa ginagawa nilang masama. Pero ang kanyang kalooban, naaalala niya ang Ephraim ng di kawasa. Kaya nananabik ang aking puso sa kanya. Ako'y tunay na maaawa sa kanya, sabi ng Panginoon. Kaya sabi niya sa Oseas, hindi ako babalik sa Ephraim na may galit sapagkat ako'y Diyos at hindi tao. Ano ibig sabihin?
Hindi siya kagaya ng tao na pagka pumupunta sa kaaway, nagagalit. Eh, pero kung mahal niya ang Ephraim, kahit na gumagawa sila ng masama, pupunta ako ron. Sabi niya, ako'y Diyos at hindi tao. At ang banal sa gitna mo, hindi ako paparoon na may galit. Ayon. Doon sa punto na yon, iba siya bilang Diyos kaysa sa tao. Kasi ang tao, eh may galit. Eh siya wala sa kanyang minamahal na anak na si Ephraim. Yun ang paliwanag ng Biblia. Kasi may pinoprotektahan silang interes. Nasabi na nila si Kristo'y tao, kaya kahit ano pang talata ang mabasa, pipilipitin para palitawin si Kristo'y tao. Hindi raw pumapayag ang Diyos na maging tao at hindi raw naman pumapayag ang Diyos na ang tao maging Diyos. Eh, pumapayag ba raw ang Diyos na siya ay maging tao, ang tao maging Diyos? Teka muna. Ang konklusyon nila, hindi raw pwede yon. Teka, tanungin natin ang Diyos. Pumapayag ba ang Diyos na ang tao maging Diyos? Pumapayag ba ang Diyos? Kung ba sinabi doon sa binasang talata, ako'y Diyos at hindi tao? Ang ibig sabihin, hindi na siya papayag ang tao maging Diyos? Basahin natin ang Exodo, ang pahayag ng Diyos kay Moises sa Kapitulo siyete at versikulo uno.
At sinabi ng Panginoon kay Moises, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Faraon, at si Aaron na iyong kapatid ay magiging iyong propeta.
Pumapayag ba ang Diyos? Hindi nga lang pumapayag eh. Ginagawa niya pang Diyos ang isang tao, kagaya ni Moises. Sabi ng Diyos kay Moises, tingnan mo, ginawa kitang Diyos kay Paraon. Kaya nung nakikipaglaban si Moises kay Paraon, lahat na sabihin ni Moises, nagkakatotoo, di makatutol si Paraon eh. Kasi ginawa siya ng Diyos na Diyos kay Paraon. Para sabihin mo ngayon, para bang napaka-imposibleng pumayag ang Diyos. Ginawa niya pa nga Diyos si Moises kay Paraon eh. No? Tutulan nyo nga yung nakasulat na yan. Ginawa kitang Diyos kay Paraon. E di ang Diyos pwedeng gumawa ng tao maging Diyos. No?
Kaya nga sa paghuhukom, yung lahat ng nanglalait sa mga Kristiyano na mananamba sa Diyos-Diyusan, nilalait nila yung mga Kristiyano. Gagawin ng Diyos, ano? Sila ay paluluhurin dun sa mga nilalait nila. Nagagawa ng Diyos yun eh. Eh, bawal naman talagang lumuhod tayo sa tao eh. Bawal yun eh. Pero magagawa ng Diyos yun. tres nuwebe ng Apokalipsis, pakinggan nyo.
Narito, ibinibigay ko sa sinagoga ni Satanas ang mga nagsasabing sila'y mga Hudyo at sila'y hindi, kundi nangagbubulaan. Narito, sila'y aking papapariyanin at pasasambahin sa harap ng iyong mga paa, at nang maalamang ikaw ay aking inibig.
Eh, bawal sumamba sa nilalang eh. Bawal sumamba sa nilalang. Pero pagdating ng araw, sa paghuhukom ng Diyos, yung mga nanglait sa mga Kristiyano, kagaya nitong mga nagpapanggap na Hudyo, ang sabi ng Panginoon, sila'y aking papaparianin at pasasambahin sa harap ng iyong mga paa nang malaman nilang ikaw ay aking iniibig. Pero hindi pa nangyayari yan, sa paghukom pa yan eh. Pero ngayon, may mga sumasamba na sa tao. No? Mali nga eh. Yang kasing pagluhod, ang kahulugan niyan, pagsamba. Eh, pasasambahin mo yung kapwa mo tao sa'yo. Bawal yan. Pero pag ang Diyos ang nagsabi, sambahin mo, gaya ng mga alagad niya na hinamak ng mga taong nanghamak. Yung mga nanghamak, pasasambahin ko sila sa harap mo para malaman mong ikaw ay aking iniibig. Eh, mahirap bang gawin ng Diyos yun? Kagaya ni Moises, hinahamak siya ni Paraon. Ang mga Israelita hinahamak ng mga Ehipsyo. Pero ginawa ng Diyos ang isang kamangha-manghang bagay, ang isang taong gaya ni Moises, ginawa niyang Diyos ni Paraon. Kaya natakot si Paraon kay Moises eh. Eh, nagagawa ng Diyos yun. Para sabihin mo ngayon, pumapayag ba ika ang Diyos na ang tao maging Diyos? Eh ano ang talata, ang liwaliwanag. Eh pumapayag ba naman ang Diyos na ang Diyos ay maging tao? Yung kanyang anak, Diyos yun eh. Eh nagkatawan tao eh, di pumayag siya. Siya nga nagsugo kay Kristo eh. Para magkatawan tao, paano sasabihin mo hindi pumapayag?
Mag-isip kayo, mga kababayan. Pumapayag ba ang Diyos na ang tao'y maging Diyos? Pumapayag. Ginawa niya ang Diyos si Moises eh. Eh pumapayag ba ang Diyos na ang Diyos ay maging tao? Pumapayag din. Bakit pumapayag? Eh yung kanyang anak na Diyos, eh pinapagkatawan niyang tao eh. Sinugo nga niya eh.
Oo.
Nagkatawan tao. Ulitin natin ang unang Timoteo tres disisais.
At walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng pagkadiyos, yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian.
Sasalita tungkol sa Panginoon Kristo, sabi ng inspired scripture na isinulat ni Pablo, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. That which was manifest in the flesh is God, in the being of a God, which is the Lord Jesus Christ. God was manifest in the flesh. Is it possible? Pumapayag ba ang Diyos? Pumapayag. Because God was manifest in the flesh. Pumapayag. Ang ama nagsugo, eh, pinaganda pa nga siya ng katawan dito sa lupa eh. Yung ipinanganak ni Maria, nalalang ng Espiritu Santo ng Diyos. Doon nanahan yung kanyang anak na Espiritu na ipinanganak niya doon sa eternity o sa walang hanggan. Doon nanahan doon sa laman. Kaya, ang sabi ni Pablo, God was manifest in the flesh. Ang Diyos ay nahayag sa laman. Nagkatawan tao. Basahin natin ang talatang ito. Ito ay mas uh, tama, tamang-tama sa Greek scriptures. God was manifest in the flesh. Ang Diyos ay nahayag sa laman o nagkaroon ng kahayagang tao. God was manifest in the flesh. Ang katunayan nito, mga kapatid, sinabi ni Pablo ito, isinulat niya sa kanyang kasamang si Timoteo, na yung nahayag sa laman o naging parang tao, eh ang Panginoon Kristo.
God was manifest in the flesh, justified the spirit. Sa Tagalog, ang Diyos ay nagkatawang tao, pinatotohanan ng Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral ng mga bansa, sinampalatayanan sa libutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian. Si Kristo yan eh. Eh may tutol ba kayo dyan sa talata na yan? Kahit sa Greek eh. Kung ilalagay mo sa interlinear, gano'n na gano'n ang nakalagay sa Greek eh. Totoo lang ako sa sarili ko. Kaya pati hanggang Grego pumupunta ako. Hmm? Ayan oh. Sa interlinear, ang ginagamit na salita, theos, God was manifest in the flesh. twenty-three sixteen. twenty-three sixteen is theos. Theos, a deity, supreme divinity. God was manifest in the flesh. Nahayag sa laman o nagkatawang tao. Pumapayag ba ang Diyos? Eh, ginawa na nga nung kanyang anak eh. Dos singko ng Filipos. Pakinggan nyo mga kapatid.
Mangagkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
Pumapayag ba ang Diyos? <laughs> Na ang Diyos na nasa kalagayang Diyos, kagaya ng kanyang anak, ay maging parang tao. Eh, ang liwaliwanag nito eh. Si Kristo ay ka, bagamat nasaan yung Diyos, who being in the form of God, thought it not a robbery to be equal with God. Equal with God in what? In form, in being. He is equal to God the Father in being and in form. They are both spirit. They are both God. But he thought it not a robbery to be equal with God in being and in form, but made of himself of no reputation, and took upon him the form of a servant, and was made in the likeness of men. Pumayag ba ang Ama na ang isang Diyos maging parang tao? Pumayag. Kasi sinasabi nila, talagang Yan daw, Panginoon Kristo, tao talaga yan. <laughs> Ayaw silang pumayag na yan eh, Diyos. <laughs> Eh, napakaliliwanag ng mga talata sa Biblia. Wala pang mundo, wala pang langit, nandoon na yung karunungan ng Diyos. Na yung karunungan na yun eh, si Kristo. Eh, napakaraming talatang nagpapatotoo ng pre-existence ni Kristo. Tingnan nyo, babasa na lang ako ng kapiraso. Babasahin ko po ang Juan. Ito'y aklat ng Ebanghelyo ni Juan sa Kapitulo otso at ang bersikulo ay trenta y nuwebe.
Sila'y nagsisagot at sa kanya'y sinabi, Si Abraham ang aming ama. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, Kung kayo'y mga anak ni Abraham, ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin, na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham.
Ayan, hindi pinapaliwanag yung konteksto niyan eh. Kukunin lang yung otso kwarenta, tao na si Kristo. Ako'y taong! Pipilit doon. Mababasag ang vocal cord para pa. Ako'y taong nagsasaysay ng katotohanan. Pero kung titignan natin sa trenta y nuwebe, mga kapatid, considering the text and the context, sumagot ang mga Hudyo, sabi nila kay Kristo, si Abraham ang aming ama. E di anak daw sila ni Abraham. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga anak ni Abraham, gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Kung mga anak kayo ni Abraham, yung ginawa ni Abraham, gagawin din niyo yon. Ano ba ang ginawa ni Abraham na inaasahan dapat ni Kristo, gawin din ng mga Hudyo yung gawa ni Abraham? No? Alin yun? Yung ginawa ni Abraham na dapat sana kung itong mga Hudyo talagang mga anak ni Abraham, gawin din nila ang ginawa ni Abraham. Eh ano ba yung ginawa ni Abraham? Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw. Nakita niya at natuwa.
Aba, nakita ng inyong amang si Abraham ang aking araw. Nung makita niya ang aking araw, natuwa siya. Kayo naman, hindi niyo ginagawa na matuwa. Galit kayo sa akin. Gusto niyo akong patayin. Balikan natin. Nung makita pala ni Abraham ang Panginoong Kristo ang kanyang araw, natuwa si Abraham. Eh, balikan natin ng trenta y nuwebe, kapatid na Daniel, hanggang kwarenta.
Sila'y nagsisagot at sa kanya'y sinabi, Si Abraham ang aming ama. Sa kanila'y sinabi ni Jesus, Kung kayo'y mga anak ni Abraham, ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham.
Eh, pero ano ginagawa nyo? Kung anak kayo ni Abraham, gagawin nyo ginawa ni Abraham, na nang makita niya ang aking araw, nagalak siya at natuwa. Pero kayo, kung kayo anak ni Abraham, gagawin niyo yung ginawa niya na matutuwa siya. Sagot ng Panginoon Kristo sa kwarenta, datapwat ngayon ang ginagawa ninyo. Ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham. Yang ginagawa niyong galit kayo sa akin, hindi ginawa ni Abraham yan. Kasi nung makita ni Abraham ang aking araw, nagalak siya at natuwa sa singkwenta y sais. Tuloy natin sa singkwenta y siyete. Ulitin mo singkwenta y sais.
Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw, at nakita niya at natuwa. Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, Wala ka pang limampung taon at nakita mo si Abraham?
Ayun.
Sinabi sa kanila ni Jesus, Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga.
Ayan. <laughs> Eh, bago ipinanganak si Abraham, ako nga eh. Kaya nakita niya ang aking araw, natuwa siya. Eh, kayo naman, nung makita niyo ko, gusto niyo akong patayin. No? Hindi ginawa ni Abraham yan. Eh, tanungin mo, ipinapaliwanag ba sa kanila yung talata sa eight forty?
Wala po.
Ito'y hindi ginawa ni Abraham. Ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito hindi ginawa ni Abraham. Kasi kung anak kayo ni Abraham, gagawin niyo rin yung ginawa niya. Nung makita niya ang araw ko, natuwa siya. Kayo naman ang makita niyo kung gusto niyo akong patayin.
Na taong nagsasaysay ng katotohanan. Teka muna. Naintindihan niyo ba yung salitang ito'y hindi ginawa ni Abraham? Nasa konteksto yon. Ngayon, ang ating tratuhin, itong salita, pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan. Eh, alin ba ang pinapatay ng mga Hudyo? Alin ba? Diyes twenty-eight ng Mateo. Pakinggan nyo mga kapatid. Lawakan nyo lang ang isip nyo. Basahin natin.
At huwag kayong mangatakot sa mga nagsisipatay ng katawan, datapwat hindi nangakakapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo'y yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno.
Yun. Nung sabihin ni Kristo, pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan, ano ba ibig niya sabihin? Ang gustong patayin ng mga Hudyo, yung kanyang katawan. Eh, tao talaga yun eh. Katawan tao yun eh. Nagkatawang tao. God was manifest in the flesh. Ang Diyos ay nahayag sa laman o nagkaroon ng kalagayang tao. Ang sabi ng Biblia. Eh, ang gustong patayin ng mga Hudyo, dumampot ng bato, eh alin ba papatayin? Yung bang nasa loob ng tao na espiritong anak ng Diyos? Hindi naman yun ang mapapatay eh. Ang mapapatay laman. Kaya ang sabi niya sa mga apostol, huwag kayong matakot sa nagsisipatay ng katawan, yung laman. Datapwat, ang katakutan niyo ay nakakapatay ng kaluluwa. Dapat nating maintindihan mga kababayan, doon sa katawang tao na ipinaglihit, pinanganak ni Maria, tumahan doon yung espiritong anak ng Diyos na ipinanganak ng espiritu na espiritu. Yung espiritu na yon ang nagkatawan tao. Pero pagkatapos ng kanyang misyon sa lupa, yung kanyang katawan tao pinalitan bago pumanik sa langit. Kaya ang sabi, ang ikalawang Adan naging espiritu na nagbibigay buhay. Ngayon, yun ba hindi maliwanag sa inyo kung konteksto ang pag-uusapan? Hindi ang ibig sabihin ni Kristo, siya talagang taong-tao siya. Ako'y taong nagsasaysay ng katotohanan at pinagsisikapan niyo akong patayin. Taong nagsasaysay ng katotohanan. Eh, alin ba pinapatay? Eh, di yung katawan. Di tao naman talaga yun. Nagkatawan tao nga eh. Pero hindi mo maidi-deny, may nananahan sa loob ng katawang tao na espiritu na yon ang anak ng Diyos.
Sapagkat sabi ni Pablo, nananahan sa kanya ang buong kapuspusan ng pagkadiyos sa kahayagan ayon sa laman. two nine ng Kolosas. Sa kanya'y nananahan ang buong kapuspusan ng pagkadiyos sa loob ng kahayagang ayon sa laman. Sa English, for in Him dwelleth the fullness of the Godhead bodily.